Anong pinaka-safe na city for the longest time hanggang ngayon? Kaya ang Davao malinis, kaya ang Davao ngayon, anytime maglakad ka, walang gagalaw sa iyo.
Mr.
Yung sinasabi po kanina ni former President Duterte na Davao is the safest city, I think that is belied by statistics.
Chair?
I don't have the exact statistics now, but I read certain data. It registered as among those with highest data on killings.
Eh,
So I think that is a matter of incompetence, Mr. Chair.
Hindi ko po nagustuhan yung ganong conclusion na wala akong ginawa o that incompetent. Malayo pong description sa akin yan. I always do my job.
Pitong tao na nasa death squad nyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo. Kung tanungin mo ako, sir, na may pinatay ako, hindi man ako ang iniimbestiga ngayon. So, hindi ako magsabi ng totoo. Mag-lie na lang ako kay...
Di ako na lang po magtatanong, meron na ba ho kayong pinatay, Ginoong Pangulo?
Sir, may ano ako, may moment of, lalo na sa yung outrage. Yung hindi ko matanggap yung minsan yung pamilya na ubusin mo, patayin mo, tapos i-rape mo. Mukhang ano sa akin yan, sir, talagang nawiwerla ako. Masyadong ang fuse ko dyan, mainit talaga ako. Alam nila yan. Kaya behave. Sir, ito tanong yun, prangka-prangka. Nandito, well, or citizens of this country. Anong pinaka-safe na city for the longest time hanggang ngayon? Tanungin ko kayo.
Nung panahon po ng tatay ko, San Juan po.
Kasi sir, binabackupan ako ng tatay mo. O ito to, hindi mo na, wag na lang tayo mag-ano, ilabas na lang natin. Ang sabi ng tatay mo sa akin, sir, you do what you have to do to make your city safe. Kasi ang Davao na babalitaan na maganda. Kaya ang Davao nag-flourish. Kaya ang Davao malinis. Kaya ang Davao ngayon, anytime maglakad ka, walang gagalaw sa iyo. Alam ng tao kasi pag magkamali sila, Hindi yung police, they have to deal with me. Ang dapat ako ang imbestigahin <laughs> dito kung extrajudicial killing. Wala yan sila. Ako mismo ang
Mr. President, nung time na mayor ka, merong pulis na nag-involve sa droga sa Davao?
marami, sir.
Oh, what happened to them as far as you know, Mr. President?
Ayan sila.
Sila ang may alam. O, sige, tanungin natin sila, Mr.
Hindi.
President.
Sinabi ko, sabihin mo, 24 hours, sabihin mo sa putang inang pulis mo.
Sige. Apa.
Pag nakita ko yan, patayin ko. Ayan sila.
Sige pa, I will now take the time of Senator Estrada. So, sino yung,
Wag lang sir, wag ka na lang lumayo. Yan yung katabi mo.
mamaya sir, mamaya, unahin ko muna itong bisita natin because we will always be with him. So we have lots of opportunities to ask Senator Bato. Sige.
He is the best performer, sir, kaya na senador.
Mr. President, can I ask ito muna sila, no? General Gamboa, hindi ka man nag-chief ng Davao, but tama na dumaan ka rin sa Davao sa career mo?
Your Honor,
At ano highest ang position mo po dun sa Davao?
Yes, sir. I was the official spokesman of the Regional Police Regional Office 10, I 11 for 2 years.
Regional. How about sa city level?
Yes. Wala, sir. I was never assigned the city officer.
Okay. How about General Sinas? Sir, you were never chief, di ba? So, dumaan po ba kayo sa career niyo sa Davao City?
Never, sir.
Ah, never.
Yes, sir.
Oh, okay. How about si General Caramat? Hindi, sa mic, sir, para naka-record. Never? Sa career niyo?
No, Mr. Chairman, sir.
Ah, so only General Gamboa pa sa regional level. But what's the pleasure of Senator Delima?
just one or two sentences, Your Honors.
Sige, please, go ahead.
We all heard from the horse's mouth that there are indeed death squads and pointed to certain former PNP chiefs or chiefs of Davao. These are very clear. Davao Death Squad to liquidate criminals, suspected criminals. Inducing, encouraging, and prodding people to kill directly or indirectly is not part of the duty of an executive official, whether it is mayor or president. Malinaw po, yung Davao Death Squad andyan. Marami pong sinabi dyan tungkol sila Matobato and Lascañas. And Colonel Garma has confirmed that there is such a group, only that they are covered by code of silence.
Hindi po madali talaga ang kumuha ng mga pag-aamin sa mga police officials na sila ang mga inutusan para pumatay. Ang dami pong mga ninarrate sila Matobato and Lascañas tungkol sa mga specific cases of killings na yung order either pinapadaan kina Sonny Buenaventura or kay Lascañas, and at times even from then Mayor Duterte himself.
Mr. Chair, I'm sorry to interrupt the good senator.
Thank you, ma'am. Yes, you have the floor, you have the floor. Go ahead, go ahead.
The former senator is jumping into conclusion. Let the committee decide whether indeed there is an existence of the Davao Death Squad.
Senator Estrada, may I just
Yes.
Go ahead, sir.
Yes, Mr. President.
say one statement? Kung lahat man ito, kung totoo, pailan niyo ako ng kaso. May korte. At sinasabi ninyo na bakit ninyo nalaman na matay, na ganun-ganon. So, ibig sabihin may witnesses kayo. O, file the case in court or file the cases in court. Sabi ko nga dito sa ano ko, mine and mine alone. Gusto ko ang syudad ko maganda, malinis, at livable. At sa awa ng Diyos, ako ang nauna sa Pilipinas. Alam mo bakit, sir? Ako po'y empleyado lang ng gobyerno. I started as a prosecutor. Kaya kapa ko yung criminal law, pati yung mga criminals.
That is why, Mr. President, I was asking during my line of questioning a while ago addressed to former Senator Delima, why did she not file cases when she was the head of the Commission on Human Rights? She investigated, allegedly, the DDS, if there is a right term for it. She did not file any cases. You were present, Mr. President, when I think when Senator Delima, or when she was the chair then of the CHR, you were present during the investigation, if I am not mistaken, Mr. President. And the president, when I asked him, denied that there was an existence of the Davao Death Squad.
Yes, sir.
My question lang, Senator Delima, why, bakit Hindi kayo nag-file ng mga kaso kung talagang naniniwala po kayo na meron ho talagang death squad? Why did you not file cases immediately when you was just still a mayor?
Yes, Your Honor, nasagot ko na po yon.
Hindi mo nga sinasagot eh.
Dahil yung mga pwede talagang mga maging witnesses ay hindi pa willing, takot pa na mag-testify against the former mayor.
All right, when you were Secretary of Justice, you had all the power. You were a very, very powerful cabinet member under the Aquino administration. Why did you not pursue it?
Because at that time, wala na nga akong nagiging resulta ng mga nagiging investigation din. Because again, mahirap kunin
You, Madam Chair, Madam Chair, Madam Senator, you were a very, very powerful member of the cabinet during the Aquino administration. You had all the resources. You had the NBI at your disposal. Lahat ng mga government agencies were under your disposal. You had the ear of the president. Bakit hindi kayo nag-file ng kaso laban kay Mayor Duterte?
at that time the relevant, real evidence, testimonial evidence, wala pa po sa aking disposal. Although I did try, yung sinabi ko po kanina, na rinifer ko na muna sa NBI. So, kaya lang, yun ang naging report, binalik nila sa akin. Now, they're trying, pero nahihirapan din sila na i-access yung mga witnesses.
Mr. President, Mr.
Yung sinasabi po kanina ni former President Duterte na Davao is the safest city, I think that is belied by statistics.
Chair?
I don't have the exact statistics now, but I read certain data. It's not the safest city. It has the, among the highest, I would not know.
So what is the safest city as far as you know?
It was among, it registered as among those with highest data on killings or murders. So how can it be a safe city?
Mr. President, Mr. Chairman, with the permission of Senator Jinggoy.
I think the former president wants to answer the accusations, the statements of former senator.
Mr. President, yes, you're recognized.
Maraming namatay, sir. Marami talaga. Thousands, I would say, from yung naging mayor ako. Marami. Ito yan sila. Nandito yan sila lahat. And they would tell you, ano niya, si Danao, si Koy, si Gamboa. Ito si Senator Bato, maraming namatay, pero ang namatay, sir, mga kriminal. Alam mo kasi ang Davao is a crossroad kasi ang unang nag-bloom sa Mindanao, taga roon ka man, sir, ang Davao. Kaya saan yung progressive at saan yung pera negosyo, nandoon rin yung mga kriminal kasi ang negosyante pati ang kriminal, magkasama yan. Kung saan yung pera, mga negosyante, nandoon yung mga kriminal. Kaya ganon. Kaya pagkabubo ka na mayor at hindi mo takot kang makulong, eh ako, di makulong, di masama makulong. I can make the confession now if you want.
Mr.
Wala, talagang niyayari ko.
Chair.
Pero wag mo naman, mga pulis kawawa naman. Ha? Meron akong death squad. Death squad. Pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster. Yung isang gangster, utusan ko, patayin mo yan, kay kung hindi mo patayin yan, patayin kita ngayon.
Mr. Chair.
Bakit mo isakripisyo yan sila? Alam mo, sir, ganito ha. Mabutit na lang nandito, if you give me time. Ang pulis, sir, kawawa. Hindi mo alam, pag na, ito nandito itong mga, pag ang pulis na pahilan ng kaso, sir, suspended yan. Wala ng pagkain yan sa the day that the suspension is issued, that day ang pulis wala ng pagkain, ang mga pamilya nila wala ng pera, ang mga bata wala ng pamasahe, hinto lahat. Paralyze ang pamilya ng pulis. Hindi ninyo alam yan. Kaya may kaibigan kayo ng pulis, tanungin ninyo. Yan ang buhay ng pulis. Kaya protektado ko yan sila.
Pagka in the fulfillment of duty, sabi ko sa kanila, magpakamatay ako sa inyo. Pero pag nag-abuso kayo, nagpatay kayo ng tao, nag-hold up kayo, nag-kidnap kayo, putang ina, ako mismo ang papatay sa inyo.
Mr. Chair.
Huwag kayong magpahuli.
Mr. President, okay, ako muna may tanong. Kasi medyo nalito rin po ako. So, ibig niyo sabihin, gusto niyo proteksyonan yung police, ayaw niyo silang gamitin sa maipit sila kasi kung masuspend sila, kawawa pamilya niya. Tapos nabanggit niyo, may sarili kayo ngayong tinayo na hit squad. Is that what you're trying to tell us? Para hindi po kami nalilito po. I mean, can we be very clear?
Hindi naman death squad.
Salitang ano po ito? Salitang diretso. Opo.
Hindi naman death squad. Basta alam ng tao sa Davao na nandyan ako at magkamali ka and you commit a heinous crime at walang mapuntahan yung agrabyado, ako yan.
And then how do you remedy the situation, Mr. President? Or how did you remedy those situations na nalapitan ka?
When I am called for another investigation, sir, sabihin ko, hindi nga, hindi ko man ito drama. Tanungin ninyo ako, tanungin niyo ako ulit, tapos, well, my experience, 73 years old na ako, sir. Eh. So, in a few years, 2, 3 years, may sakit na rin ako. Gusto ko iwanan yung lahat para malaman.
Thank you, Mr. President. Senator, last
Just one last statement, Mr.
Your Honor,
Chair.
point from.
I cannot help myself.
No, excuse me. Excuse me. Senator Estrada has the floor. Merong intervention gusto rito,
Yeah.
All right.
if you will permit it.
Sige, sige. Okay.
Okay, Senator Bato, go ahead, go ahead.
Yeah, I just would like to put on record na the statement of our resource person, Attorney Leila Delima, na Davao, dinidisclaim niya palagi na Davao is not the safest place in the Philippines. So what does that make of all these awards that was received by Davao City? Not only the LG of Davao City, the Davao City Police Office, ay palaging Best City Police Office of the Year. Halos forever na eh. Kaya there came a point na yung Davao City Police Office ay hindi na sinasali sa best competition as far as unit performance is concerned dahil yung ibang mga syudad hindi na makakatanggap ng award dahil Davao City palagi na nanalo based on record yan sa Camp Crame.
Ngayon, it is, ako mismo, I'm from Davao. I can tell you, Davao City is the safest place anywhere I go in the Philippines. The safest place for law-abiding citizens and the most dangerous place for the criminals. Talagang pag gumawa ka ng krimen ng Davao, ako, pulis ako ng Davao, hahabulin talaga kita. Hahanapin talaga kita, Mr. Chairman. Pag ikaw gumawa ng krimen sa aking syudad, hahabulin talaga kita. Kaya po,
Mr. Chair.
ay, para pagbigyan sila, sige, sila na naman. Sige, okay.
Sige po. Okay lang?
Okay.
Okay na. Sige.
Just last statement before I
Okay lang, okay lang, sige.
Sige.
wrap up, before I give the floor to Senator Risa. I just would like to put on record the statements made by former Senator Delima. During the investigation here in the Senate, during her term when she was still a senator, wala pa rin nakita ebidensya tungkol dyan sa mga DDS na tinatawag. Nung CHR chairman siya, wala rin nangyari sa mga investigation at wala pa rin nakita ng ebidensya. Nung secretary siya ng DOJ, which is a very, very powerful cabinet position, wala po rin siyang mga nakitang ebidensya. At hanggang ngayon, yun pa rin po ang sinasabi niya, wala pa rin gustong mag-testify, wala pa rin siyang kinakasuhan. So I think that is a matter of incompetence, Mr. Chair.
I take
Thank you.
Mr.
strong exception to that, Your Honor.
Chair, can
Okay, to be fair, okay, to be fair.
Hindi ko po
Sige. The
give way to the lady?
nagustuhan.
chair will be fair. Excuse me, everybody, Mr. President, teka muna. Sige,
Hindi ko po nagustuhan.
yes, Senator Delima, sige, short ano lang, short, sige, response.
Thank you. Hindi ko po nagustuhan yung ganong conclusion na wala akong ginawa o that incompetent.
Okay.
Malayo pong description sa akin yan. I always do my job. Depende sa mga circumstances, depende rin sa kung ano talaga yung makakalap. And hindi ho tama na nung Senate inquiry, eh, kasi nandun po si Matobato, present ko nga po. Pero after I presented him, inalis na po ako as Senate chairperson. Now, ano yung tungkol sa safest city?
Ma'am, ma'am, excuse me.
What exactly is the standard?
Can I stop you there? Wag na natin, let's not debate on the safest city. I mean, focus po tayo, no? A Philippine war on illegal drugs. So, anyway, opinion na po yun. There is no right and wrong opinion. Yes, Senator Risa?
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Huwag nating kalimutan, may bombshell na inamin ang dating presidente kanina. Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung mga dating, ilan sa mga dating PNP officials natin na involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw police, may death squad siya. Yun yung iniimbestigahan nga natin dito, Mr. Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon, tapos iniimbestiga natin kung yun ang ginamit na template o modelo para i-scale up nationwide. So, bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad, anuman ang pangalan yan, police o non-police ba yan, kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. For the record, Mr.
You are correct, ma'am.
Chair.
React, sir.
Tama ka talaga.
Thank you, Mr. Chair.
Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yung wala yung sa Davao, experience, Davao. Ako. Imbestigahan ninyo ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan ninyo. At kunin ninyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao. Ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo, sir, alam panahon ng NPA, nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis takot. Kasi nandyan yung mga NPA, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-akyat ako sa bukid, nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga top honcho ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan ang taga Davao. Saan ang pamilya nila? Sa Davao. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, Stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan.
Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow up question ako sa dating presidente dun
Go ahead, go ahead.
Mr.
sa death squad.
Chair, Mr. Chair.
Salamat kaayo, Mr.
Go ahead, go ahead, Senator Risa.
Chair. Kanina sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon?
Yung death squad ko, ang death squad ko, ma'am, is, of course, it is organized. Hanggang dyan lang.
Ano po yung structure ng organization na iyon?
Against criminals.
Hindi po, yun yung task siguro na binigay nyo. Pero anong structure ng death squad niya iyon?
In structure against crime and criminals.
Ibig sabihin, ano po yung setup? At sino yung pitong yon na miyembro ng death squad nyo?
To fight crime.
No, sir. Yung pangalan nung sabi nyo, pitong tao na nasa death squad nyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
You know, when I was mayor, I was about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name.
And ano po yung structure nung pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon?
I said I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo.
Sir, I'm sure alam niyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons.
Well,
May reward po ba yung pitong iyon sa death squad niyo?
again, ma'am,
May rewards po bang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad niyo tuwing nakakapatay sila?
police?
Police ba yung death squad niyo?
Yun ang allegations.
Hindi po, yung sinabi niyo kanina.
Wag tayong lumabas dyan.
Ah, hindi po ako lumalabas. Eh, may ibang lumalabas. Yung sinabi po ninyong death squad, may rewards po ba yon?
O dito tayo sa, ang pinag-uusapan dito is centered sa police na sinasabi na binabayaran.
No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo, unprompted.
Ay yung civilian?
O so, kung civilian yon, yung sinabi niyo na death squad niyo na pitong tao, may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay hindi, ma'am, mayayaman yung mga, maraming gago na mayaman sa Davao.
Ano pong koneksyon ng mayayaman sa Davao dun sa miyembro ng death squad?
Hindi mo kaya. Gusto pumatay ng mga kriminal because they want their city to be safe.
Ibig sabihin, nagbibigay sila, yung mayayaman, ng reward sa death squad?
Because they want business to thrive.
Yes, sir. Bago po yan, sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao nagbayad sa death squad para pumatay?
No. No, hindi, ma'am. Sila mismo.
Si Colonel Macasaet po ba kasama sa death squad na iyon?
Sino?
Colonel Macasaet, kasama po ba sa death squad na iyon?
Colonel Macasaet? Ma'am, alam mo, sa totoo lang, mahabang istorya to.
It's okay, sir. Maikli lang sana pong sagot.
Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao.
Si Colonel Macasaet ay patay na.
Ayaw kong marami, policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo?
Sino? Ako? Magbigay?
Yung 7 miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila?
Walang reward, ma'am, kung pulis yan.
Walang rewards.
Lalo na pulis.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga tangina?
Wag, paiba-iba, hindi po, paiba-iba po yung sinasagot nyo eh.
Trabaho nila yan.
Hindi ko tinatanong yung mga pulis.
Oo.
Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo.
Ah.
Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila?
Wala.
Wala. Okay.